Napaka-epektibo ang pantaboy ng lamok. Kumuha po ng isang katol at ito po ay basain. Talagang super basa na at kumuha po ng lalagayan, either babasagin or plastic. Ito po ay putol-putulin ang mga katol na nilubog mo po at binasa mo sa tubig. Ang, yan, tansyahin mo lang po kung uh, pwede buong katol. And then, kumuha ka po ng tubig. Depende kung gaano kadami ang inyong ilagay. Pwede isang baso. Tapos, lagyan nyo po ng tatlong kutsara or tatlong takip ng alcohol. Yan po. Tapos, lagyan nyo po siya ng uh, Efficascent oil. Kasi meron po itong eucalyptus. Nagtataboy po ito ng lamok. Okay, so dalawang kutsara or dalawang takip. Yan po ang measurement ng ating uh, pangtaboy lamok. At saka lagyan nyo po ng cloves. Kasi yan po ay pantaboy din po ng lamok at hindi na babalik. So ito po ay napaka-epektibo. Ilagay po ito sa mga sulok-sulok ng apat ng inyong bahay at yung sa mga madidilim at mat